So magandang morning na naman sa atin, no, mga katoto, and welcome back to our YouTube channel. So sa araw na ito, itutuloy lang natin yung pagkukulay natin dito sa ating house, no. So itong part na to, yung harap at tagiliran natin is nakapag-apply na tayo ng coloring ng ating wood texture design. Kulang na lang natin dito is yung emulsion, no. So mama, apply na natin ang emulsion yan, pati yung ibabaw na yan, yung taas. Yan. So dito muna tayo sa part nitong ating railings, no. So kahapon nga nakapagsimula na tayo, no. Yan, meron na tayong nai-apply na kulay dyan. So dito naman tayo sa may gawing harap yan, ayan, no. Nakapag-apply na tayo ng sienna dyan. So apply lang tayo ng manipis na brown at saka yung texture design na niya. So samahan niyo po ako mga katoto, magsisimula na po tayo. So gamit lang natin mga katoto yung brown color natin, no. Latex paint lang yan, tapos medyo nilabnawan natin ng tubig, no? Para makapag-apply lang tayo ng napakanipis lang. Simple lang yung pag-apply ng manipis nito mga katoto, no? Pag-apply nga nitong ating light color brown natin mga katoto, pwede kang gumamit ng basahan, foam, or brush, no? So hagod-hagurin mo lang siya. So pag medyo kumakapal siya, ililipat mo lang dun sa kabila. So ganun lang siya kasimple, no, mga katoto. Manipis lang. Parang retouch-retouch lang siya ng brown.
So yan mga katoto, basic lang yung pag-apply natin ng light brown na yan. So wala lang dito si Katotoy, kung andito lang si Katotoy, busy kasi yun sa paglalaro at the same time sa kanyang schooling. So siya sana yung nag-a-apply ng ating light color brown, no? So ang susunod na step natin dito mga katoto, yung paglalagay ng highlights niya, yung para mag-ano siya, yung realistic wood design na siya, no? Papakita na natin sa inyo. So gamit lang tayo ng konting brown, konting black. So mix nyo lang siya ng konti gamit yung ating brush. So ito yun na yung light color natin ng ano, no? Slant nyo lang ng konti yung brush. Apply nyo ng pa other direction lang. Ayan. So, ganun lang siya. Pagka nagkaroon na ng konting excess, pwede nyo pa yung burahin. So, ayan. Yung black effect niya. Tapos, medyo konting dagdag lang ng brown. Darkening lang ng konti sa tabi ng black. So, yung mga excess, hindi nyo yung mabura, gamit lang ang basahan. So, yun ang magiging kalalabasan niyan is, ayan, ganyan na siya. Ayan yung black effect niya. So, pwede nyo nga dagdagan ng medyo dark yan o yung gilid. After may apply yung black effect niya, no?
So yung mga black effect na yan mga katoto, no? Yun ang effect lang ng kunyari na yung puno o yung kahoy is matanda na. So nagkakaroon ng blackening yung texture ng kahoy pagka medyo magulang na o yung gusto sa tanda, no? After natin mai-apply ang mga itim na yan, susunod na natin yung paggawa nitong ating mga buko, no? Yan. So, tatapusin muna natin yung paglalagay ng ating shadow block ng maliliit lang, no? Yan, mga effect lang ng kahoy yan. Na nga, no, mga katoto, yung full detail na lang ng buko natin ang gagawin natin, almost finish na siya, no? So nandito naman tayo ngayon, nakadako na tayo sa pag-apply ng emulsion, no, yung pampakintab, ayan, no? Apply na natin ito. So itong railings natin, pwede na rin siyang applyan, no? Tuyo na naman na to. So yung iilagan lang natin yung detail ng buko, no? So ayan, magpapaano muna tayo, apply muna tayo ng emulsion.
So wala naman sila ng pag-apply ng emulsion na ito, mga katoto, para lang siyang gatas, no? Ano? Water base lang din to siya, tapos parang gatas siya. So that's it muna po tayo for today, no, mga katoto. At sana po meron kayo natututunan sa mga munti natin binabahagi about it sa ating pagkukulay sa ating house, no? DIY tayo, no? <clears throat> Kakatipid tayo ng labor. So sana po huwag kayong magsawang sumuport at sumubaybay sa ating munting channel, no? At sa mga napapadaan naman po sa ating munting channel, paki-like and subscribe lang po ang ating munting channel at paki-click na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa po natin ng video, no? So yung next project po natin, yung lababo natin na ibaba, yung countertop ng ating kitchen, no?
Naibili na natin siya ng tiles, no? Kaya lang hindi nakarating si Paring Vic. Pinag-report uli sa Arete Express para mag-duty, no? So hanggang dito muna po tayo sa araw na to, mga katoto, at maraming pong salamat sa patuloy niyong pagsubaybay at pagsuporta sa ating munting channel, no? Hanggang sa muli po, paalam!